Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay magluluto nga po pala ako nitong pork igado lutong ala Bicol. So guys, enjoy watching po. So ayun na nga yung ating uh, nalutong pork igado at sabay-sabay natin kung paano natin yan niluto guys. So tara na! So ayan na nga guys, so nilagay na natin dyan yung ating hinugasan na pork dyan sa ating pan at maglalagay na ako guys ng konting paminta at konting toyo at asin. So magdadagdag na lang po tayo mamaya ng pampaalat pa or kung ano pang idadagdag natin. So konti lang nilagay ko dyan guys para may lasa na yung ating pork. So yun na nga guys, so tatakpan lang natin yan guys para maluto masyado yung ating pork. At yung ating atay pala guys is binabad ko na siya sa konting toyo din na may konting suka. So para may mga lasa na sila guys. So para pag niluto natin mamaya, mas masarap na masarap yung ating pork igado. So ang gagamitin ko nga po pala dyan guys is yung gabi saka carrot. So pwede po kayong gumamit ng patatas or saging na saba na yung medyo hilaw-hilaw pa. Masarap din po yun sa igado. So ayan na nga at okay na tong ating pork. So magigisa na tayo dyan guys ng bawang at sibuyas. So before, before that, maglalagay ako konting butter ulit. Syempre para mas masarap. So ayan na nga, patutunawin lang natin yan guys at ilalagay na rin natin dyan yung ating bawang. Syempre, ayan, at halu-haluin lang natin. So, isunod na rin natin dyan yung ating onion. So, meron ako dyang white onion saka red onion. So, ayan, i-mix na natin pati ang ating pork dyan, guys. Ayan, halu-haluin lang natin. Mekos-mekos. At pagkatapos nyan, guys, ilalagay na rin natin dyan yung ating atay. Kasi medyo malambot-lambot na rin yung ating pork. So, ayan na nga. At ilagay na natin dyan yung ating atay. So, ayan. Naku guys, super sarap ng aking igado. Naku, tiyak na magugustuhan na naman ang aking Three Sons to. So, hindi ako maglalagay ng masyadong sili guys kasi yung Three Sons ko hindi masyadong makianghang. Pero usually sa mga Bicolano po, talagang gusto nila maanghang na maanghang. So, ayan na nga guys. At naglagay na ako uli ng paminta. At naglagay din ako guys ng konting sugar para may konting yung ating pambalance ng lasa ng ating pork igado. At maglalagay pa ako dyan guys uli ng konting toyo. Ayan, syempre. At saka guys, ng ating sukang niyog. Syempre, hindi yan mawawala. Pampasarap pa yan sa ating pork igado. At maglalagay ako dyan guys ng tubig. Ayan, mga isang cup lang ng tubig. At halu-haluin lang natin yan guys. At tatakpan uli natin para maluto na masyado yung ating pork at yung ating atay. So, sabay-sabay na silang maluluto. At pagkatapos yan guys, at malambot na yung ating pork at yung ating atay, ilalagay na natin dyan yung ating carrots, saka yung ating gabi o yung ating San Fernando. Ayan, pig slice ko lang siya ng mahaba-haba para katulad ng slice din ng ating pork at ng ating atay na mahaba. Ayan.
Naku, na, naaamoy ko na sobrang ang bango-bango. Nakakagutom na guys. So ano pang lunch nyo today? So guys, naglagay pala ako dyan ng konting seasoning. So nasa inyo naman po kung kahit hindi nyo lagyan. So ako gusto ko lang kasi medyo matabang-tabang pa. Yun na yung aking pampaalat. So yun na nga guys. So tatakpan uli natin yan guys at maya-maya ay maluluto na rin yan guys. So maglalagay din po pala ako dyan guys ng green peas para mas maganda yung color at mas masarap yung ating uh, pork igado. Ayan, pampaganda pa siya ng kulay sa ating igado, di ba? Green peas. Pero pwede nyo naman pong hindi rin lagyan. So ayan na nga. At halu-haluin natin. Ilagay na rin natin dyan yung ating dalawang pirasong sili. So dalawang pirasong siling pangsigang lang yung ginamit ko dyan guys kasi baka mapaanghang ko pag mga lima yung malagay ko, hindi na makain ng aking three sons. So ayan na nga guys, at ilang minuto lang guys, ay papatayin ko na rin yung apoy at luto na yan guys. So ang sarap-sarap na naman ng aming lunch guys. So tara at samahan nyo kami mag-lunch. Naku, taas ang kamay si gusto nitong pork igado. Ayan, itong aking pork igado is uh, very savory and medyo matamis-tamis guys, siyempre. At medyo may anghang, may kick ng konti. So ayan lang guys. Ito lang yung aking video today. Sana ay na, nag-enjoy po kayo ng aking video. And sa mga hindi pa po naka-follow, please follow our page, Momshie and Three Sons. Thank you guys!